Alam mo na ba ang mga halaman na dapat meron ka sa harapan ng iyong bahay ngayong twenty twenty-four? Kung hindi pa, sa video na ito ay ibabahagi ko ang mga swerteng halamang ito. Ano-ano nga ba ang mga halamang ito at bakit dapat ilagay mo ito sa harapan ng iyong bahay? Ngunit bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago naming upload. Ang paglalagay ng mga halaman sa harap ng bahay ay maraming ibinibigay na benepisyo. Ilan nga dito ay ang pagbibigay nito ng natural na ganda na maaaring magsilbing pampaaliw sa mga dumaraan dito at nakapagbibigay ng positibong pakiramdam. Naglilinis ng hangin at nakakatulong sa pagpapababa ng temperatura lalo na kapag tag-init na panahon. Narito ang mga magagandang halaman na nagtataglay ng mga benepisyong aming binanggit sa unahan na maaaring isama mo sa iyong koleksyon. Bougainvillea. Ang bougainvillea ay isang halaman na namumulaklak, matinik at gumagapang na halaman. Mainam itong ilagay sa harap ng bahay dahil sa namumulaklak ang bougainvillea halos buong taon. Ang katangiang ito ng bougainvillea ang siyang nag-aakit sa mga mahilig sa halaman na magtanim nito. Isa din ito sa halamang ginagamit ng mga landscaper para pagandahin ang isang pwesto, lalo na ito ay kayang makatagal sa direktang sikat ng araw. Karaniwan din itong ginagawang halaman na pambakod dahil na rin sa mga tinik nito na nakakatulong para panangga o hadlang sa mga gustong mag-akyat bahay. Japanese Bamboo. Ang Dracaena surculosa ay isang uri ng halaman na kilala rin bilang Gold Dust Dracaena o Gold Dust Plant. Dito sa Pilipinas, kilala ito sa tawag na Japanese Bamboo dahil sa nakakahalintulad sa kawayan ang mga tangkay at dahon nito. Ito ay isang halaman na karaniwang ginagamit bilang indoor plant dahil sa madali lang itong alagaan at mabuhay sa mga lugar na hindi naaabot ng araw. Ngunit mainam din kung ilalagay ito sa harap ng bahay dahil sa magaganda nitong mga dahon, lalo na ng ibang variety na mayroon ito. Swerte kung ituring ng iba ang halamang ito lalo na kapag ito ay namulaklak. Giant Taro. Ang Giant Taro na kilala rin bilang Alocasia macrorrhiza ay isang uri ng halaman na karaniwang matatagpuan sa mga tropical at subtropical na rehiyon. Ito ay isa sa mga halamang pang-ornamental na maaaring magbigay ng makukulay na dahon at pangdekorasyong halaman sa harapan ng iyong bahay. Kapansin-pansin ang malalapad at malalaki nitong dahon na talaga namang agaw pansin saan man lugar ito ay pwesto, na nakakatulong sa pagbibigay ng tropical at preskong ambience.
Ang mga dahon at laman ng halamang ito ay edible o maaaring kainin kung tama ang pagkakaluto dito dahil naglalaman din ito ng calcium oxalate crystals na mapanganib sa balat at sikmura. Rose. Ang mga rose ay kilalang halamang ornamental na may maraming uri at kulay. Ang mga ito ay kinikilala sa kanilang mga bulaklak na matitingkad at magkakaibang kulay, mula sa mapusyaw hanggang sa puti at pula. Ang halamang rose ay nagsisilbing simbolo ng pag-ibig, kagandahan at kahusayan. Ang bawat kulay ng rosas ay may katumbas na kahulugan, tulad ng pula para sa pag-ibig at pagkakaibigan, dilaw para sa kagalakan, at puti para sa kabutihan at kapayapaan. Dahil dito, ang bulaklak ng rose ay madalas na ibinibigay bilang pangregalo. Palm trees. Ang mga palm trees ay nagbibigay ng natural na karisma at nagdadala rin ng tropical na ambience dahil sa mga malalapad nitong mga dahon. Ang halamang ito ay maaaring magbigay ng natural na lilim at makakatulong sa pagpapababa ng temperatura lalo na sa panahon ng tag-init. Ito ay maaaring makatulong sa pagpapabuti ng komportableng pakiramdam sa harap ng iyong bahay. Snake plant. Kapag pinag-uusapan ang mga halaman sa bahay, hindi mawawala sa listahan ang halamang snake plant. Kilala kasi ito sa mga dahon nito na magaganda at talaga namang nakakaagaw pansin, lalo na yung variety ng snake plant na may kulay dilaw sa gilid. Marami ang may gusto sa halamang ito dahil sa mabilis lamang itong alagaan at paramihin. Hawaiian tea plant. Ang wishing plant o Hawaiian tea plant na kilala din sa tawag na Cordyline fruticosa ay isang tropical na halaman na mayroong malapad at makulay na mga dahon. Maaari itong lumaki bilang halamang ginagawang landscape at maaari ding patubuin o itanim sa mga paso. Marami ang may gusto sa halamang ito dahil sa magaganda, makulay, mabilis lumaki at tumatagal nitong mga dahon. Pinaniniwalaan din ng mga Hawaiian na nagtataglay ng mystical power ang halaman na ito at may paniniwala sila na ang pagtatanim nito sa bakuran ay magdadala ng swerte, mahabang buhay, proteksyon at pangmatagalang buhay pag-ibig, lalo na kapag namulaklak ito.
Birds of Paradise. Ang natatanging halamang ito ay isa sa pinakakilalang tropical na halamang namumulaklak. May pagkakahawig sa saging ang mga dahon nito dahil ito ay closely related dito. Ang halamang ito ay kilala sa tawag na Birds of Paradise dahil sa pagkakahawig nito sa tropical na ibon na may kapareho ding pangalan. Ito ay mas mabilis lumaki at lumago kumpara sa maraming tropical na halaman. Strelitzia reginae ang opisyal nitong pangalan at karaniwan din itong tinatawag na the crane flower. Mainam itong ilagay sa harap ng bahay dahil inaabsorb nito ang negatibong enerhiya at naglalabas naman ng positibong vibes sa paligid ng bahay. Ang mga halamang nabanggit namin ay ilan lamang sa mga halamang makadaragdag ng aesthetic na ganda sa harapan ng bahay at makatutulong sa pagpapababa ng temperatura. Ano ang masasabi mo, ka-urban, sa mga halamang aming binanggit? Alin sa mga halamang ito ang pinaka nagustuhan mo? Ibahagi ang iyong sagot at opinyon tungkol sa mga halamang ito sa comment section at babasahin namin ito. Ito pong muli si U C L. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!